Sa mata ng milyon-milyong tao sa Pilipinas, isa siyang alamat, isang haligi ng pelikulang Pilipino na matatag sa bawat eksena, matalim ang bawat titig at totoo ang bawat emosyon. Sa pelikulang Maynila, Sa mga Kuko ng Liwanag, ginampanan niya ang papel ng isang lalaking naligaw sa gulo ng lungsod at sa pelikulang iyon, isinilang ang isang obra na hindi lang ito umani ng papuri dito sa atin. Ito'y niyakap at pinalakpakan ng mundo. Mula Cannes hanggang Venice, mula Berlin hanggang Tokyo. Siya si Bembol Roco, isang tunay na mukha ng realidad. Hindi lamang isang artista, kundi isang tinig ng mga nilimot at mga tinangay ng panahon. Sa bawat hakbang niya sa entablado, bitbit niya ang mabigat na pasanin ng lipunan at ang apoy ng sining na matatag na lumalaban sa komersyo. Ngunit habang inaakyat niya ang rurok ng tagumpay, tahimik namang gumuguho ang tahanang minsan niyang tinawag na buhay. Na sa likod ng kamera, isa siyang taong naglalakad sa anino ng kanyang nakaraan, may daladalang bigat na hindi madaling maintindihan at isang pusong pilit na naghahanap ng kapatawaran. Ano nga ba ang tunay na kwento ng mga matang ito? Tara, samahan niyo ako hanggang dulo para tuklasin ang lalim ng kanyang buhay, isang kwentong hindi basta-bastang isinulat ng tadhana. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong pakilike ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Bago pa man siya naging Bembol Roco, ang matapang na mukha ng maraming dekalibreng pelikulang Pilipino, siya muna si Rafael Roco Junior na isinilang noong Nobyembre twenty, nineteen fifty-three sa Naga City, isang batang lumaki sa panahong puno ng kaguluhan, kahirapan at pagbangon. Sa mga makikitid na kalye ng lungsod ng Maynila, unti-unti niyang hinubog ang kanyang katauhan, tahimik, matipid magsalita. Pero sa loob, may lalim, may apoy, may galit sa kawalang katarungan. Isang emosyon na sa hinaharap ay magpapatingkad sa kanyang pagganap bilang artista. Walang marangyang pinagmulan si Bembol. Walang shortcut. Siya ay hindi agad sumikat. Hindi sa harap ng kamera nagsimula ang kanyang kwento bilang artista. Sa halip sa tahimik na likuran ng set, bilang isang simpleng production assistant. Tagabuhat ng ilaw, tagaabot ng kape, tagapakinig sa bawat utos ng direktor. Ngunit habang tahimik siyang nakatayo sa gilid ng eksena, ang kanyang mga mata ay laging nakamasid, nag-aaral at nangangarap. Hanggang sa dumating ang pagkakataon na isang linya at isang eksena ang ibinigay sa kanya. Mula sa pagiging walang mukha sa likod ng kamera, unti-unti siyang lumalapit sa liwanag. At doon nagsimulang mabuo ang pangalang Bembol Roco, isang pangalang hahangaan, katatakutan at igagalang. Sa mata ng industriya, siya ang matinik na kontrabida na may presensyang kayang punuin ng buong eksena kahit wala pang sinasabi. Matapos ang tagumpay ng kanyang mga nagawang pelikula, mas dumami ang mga oportunidad na dumating sa buhay ni Bembol Roco.
Hindi na siya basta-bastang aktor sa harap ng kamera. Naging sagisag na siya ng mga karakter na may bigat, lalim at katotohanang hindi madaling kalimutan. Ang kanyang pagganap ay higit pa sa simpleng pag-arte at ito'y naging daluyan ng mga kwento ng karaniwang Pilipino, mga pusong sugatan, mga boses na matagal nang hindi pinapakinggan at mga kontrabidang madalas ay hindi nabibigyan ng pansin sa mga pangunahing kwento. Pero sa kabila ng makinang na karera, unti-unti ring sumulpot ang mga unos sa kanyang personal na buhay. Sa likod ng palakpakan ng spotlight at ng mga tropeo, may tahimik na katahimikan na unti-unting lumalalim, isang anyo ng pag-iisa na hindi kayang takpan, na parang ang pagiging artista ay may kapalit. Habang abala siyang binubuhay ang iba't ibang karakter sa harap ng kamera, may isang papel na dahan-dahang lumalabo, ang papel bilang ama. Ang distansya sa pagitan niya at ng kanyang mga anak ay hindi lamang nasusukat sa kilometro, kundi sa mga panahong hindi niya naibigay. Si Bembol Roco ay may dalawang anak, mga kambal, mga lalaking isinilang sa parehong araw, ngunit kalaunay tatahakin ang magkaibang direksyon sa buhay. Sina Dominic at Felix Roco ay parehong sumunod sa yapak ng kanilang ama, parehong pumasok sa mundo ng pag-arte, parehong may talento na mana nila ang likas na husay sa pagiging aktor mula sa kanilang tatay. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unting lumihis ang landas ng isa. Si Felix ay kilala sa pagiging artista sa Pilipinas at sa pelikulang Encuentro na isang international award-winning film. Tumanggap siya ng papuri mula sa mga kritiko at itinuring na isa sa mga kauna-unahang humawak sa pamana ng sining mula sa kanyang ama. Pero si Dominic ay unti-unting nawala sa liwanag ng kamera at sa ilang bahagi ng kanyang buhay, naligaw ito sa anino ng mga maling desisyon. Isang anak na minsang sumubok hanapin ang sarili sa labas ng mga eksena, pero sa prosesong iyon, napalapit siya sa kasamaan, gulo at kontrobersya. Sa mundo ng showbiz, hindi lahat ng ilaw ay liwanag. Minsan sa harap ng set, may mga lihim na dahan-dahang sumisiksik sa likod ng ngiti ng isang aktor. Mula sa pagiging batang puno ng pangarap, may pangalan, may kinang, at may lugar sa kinabukasan ng industriya, unti-unti siyang nawala sa entablado. Ang mga palakpak ay napalitan ng katahimikan, ang kamera ay naging estranghero, at sa hindi inaasahang pagliko ng landas, napadpad siya sa mundong walang script, walang direktor, at walang take two. Isang mundong marahas, mapanlinlang, at puno ng tukso, isang realidad na hindi kailanman itinuro sa kanya ng sining at hindi siya kailanman hinanda. Sa isang insidente noong twenty twenty-two, tuluyang pumutok sa publiko ang matagal ng lihim. Nahuli si Dominic Roco kasama ang apat na iba pa sa isang operasyon ng mga otoridad.
Nakumpiska ang marijuana at shabu, isang balitang nagpasabog sa media at dumurog ng lubusan sa puso ng kanyang ama, na ngayoy naglalakad sa dilim ng panghihinayang. Para kay Bembol, walang mas mabigat na balita kaysa makita ang sariling anak na sangkot sa droga, isang ulat na hindi niya inartehan, kundi tunay na dinama bilang isang ama na nalugmok sa pagkabigo at pagkawasak. Tahimik siyang nanatili, walang paninisi sa mga panahong iyon. Ang kanyang pananahimik ay nagsilbing pagsigaw ng kanyang pagkabasag. Sa isang panayam, binitiwan niya ang mga salitang may bigat. May pagkukulang ako, alam ko yon, at siguro kung naging mas present akong ama, baka nag-iba ang lahat. Mga simpleng salita pero puno ng dalamhati. Mga katagang nagpapakita ng isang tatay na nagsisisi at tumitingin sa mga sandaling hindi niya naibigay ang kanyang buong sarili sa mga pinakamahalaga sa kanya. Hindi ito basta paghihinagpis lang. Ito ay pagharap sa mga hindi niya naitama, sa mga oras na nawala siya, at sa mga pangakong hindi natupad. Sa kanyang mga salita, mararamdaman ang lalim ng pighati, ang sakit ng pagkukulang, at ang pagnanais na maitama ang mga mali. Isang paalala na kahit sa mundo ng sining at kasikatan, nananatili siyang tao na may mga laban sa buhay na kailangang harapin ng buong tapang at katapatan. Habang nilalabanan ni Dominic ang mga demonyo na nakapalibot sa kanya, si Bembol naman ay nananalangin, hindi bilang isang aktor, kundi bilang isang magulang. Isang ama na hindi lang basta gumaganap sa entablado ng buhay, kundi isang tao na nahaharap sa pinakamalalim na laban ng kanyang puso. Sa bawat dasal, dalangin ni Bembol ang isang himala, ang pagkakataong maituwid ang mga nagawang pagkukulang, ang pagnanais na maibalik ang mga anak na minsang nawala sa kanya. Sa gitna ng dilim na bumalot sa kanyang pamilya, humihiling si Bembol Roco sa Diyos ng lakas at pag-asa upang harapin ang bukas. Panalangin na kahit paggaano kasakit ang nakaraan, may bukas pa ring makakamtan, na umaasa siyang darating ang araw na muling magkikita, muling magtatagpo ang mga puso na dati nagkalayo. Sa kabila ng mga pagsubok, ipinahayag ni Bembol ang kanyang hangarin na makabalik sa pag-aartista si Dominic kapag siya ay nakabangon na mula sa mga hamon na kinaharap niya. Sa likod ng kanyang kasikatan bilang aktor, bitbit ni Bembol ang mabigat na pasanin, ang pag-aalala, ang pagsisisi at ang matinding layunin na muling makuha ang nawalang kabanata kasama ang kanyang mga anak. Ang kwento ni Bembol Roco ay patunay na kahit ang pinakamakinang na bituin sa entablado, may pusong marunong masaktan at magmahal. Isang ama na matapang na humaharap sa kanyang mga pagkukulang at naniniwala na may pag-asa pa para sa muling pagkakabuo ng kanyang pamilya. Ikaw, ano ang masasabi mo sa ating talakayan ngayon? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.